Thank you sa inyo. Sorry sa abala ha. Christmas sa inyo. From Ladsa Pizza. Tapos may nag-sponsor sa akin ng cake. Oo nga, sa inyo na yan. Magpapanggap tayo na naubusan tayo ng gasolina.
Ilang minuto nga mga bok ang lumipas, merong magkaangkas na nakatingin. Unang tumingin si Boy. Tapos nung bandang dulo na sa ate girl. At habang papalayo sila, hindi ko namalayan nang bigla na lang. Nagulat na lang ako nang bigla silang bumalik. Siyempre ito na ang chance ko para mag-arte. <laughs> At yun, manghingi pala ng sticker.
Sticker? Wala eh, naubusan ako. Saan kayo papunta? Dito na kayo sa inyo? Naubusan kasi ako gasolina, sarado pala yun dyan, oh. Dito. Pwede pabili ako gasolina. Pasuyo lang. Ikaw na mag-drive, sir.
At ayun, nakisuyo na ako sa kanila at kukuha na ako ng pera.
Ano lang? Sandaan.
Siyempre, nag-inosente ako dyan na kunyari hindi ako gagalaw muna. <laughs>
Hindi ko alam mga bok kung magjowa yon. Nakilala nila ako. So, ang gagawin na lang natin. Kunyari, inutusan natin sila na magbili ng gasolina. Pero ang gasolina na yan, ibibigay natin sa kanila. Tapos, yung dala natin na cake. Cake, saka Latsa Pizza. Latsa Pizza, ibibigay natin sa kanila. Pa-surprise natin. Maraming salamat kay Latsa Pizza. Bale, nanghihingi lang sila ng sticker. Eh, wala akong sticker. Wala silang kalam-alam. Nasi-surprise ko pala sila. Ayan. And shoutout nga pala sa boss ng Latsa Pizza. At siyempre meron na silang dine-in and delivery dyan sa Rizal Street, dyan sa San Jose, Occidental Mindoro.
Aba, ang bilis nilang bumalik ha, ilang saglit lang.
Ay, thank you sa inyo ha. Thank you sa inyo. Sorry sa abala ha. Ah, 90 pesos.
Opo, hindi po kasi kasya.
Taga saan kayo?
Taga Mapaya po.
Ah, taga Mapaya. Sa inyo na lang to. <laughs> So, surprise sa inyo to, saka yung cake. <laughs> Ah, sa inyo na lang to, sa inyo na lang to. Full tank yung gasolina ko, tingnan mo. <laughs> Yan. Ah, Merry Christmas sa inyo. From Ladsa Pizza. Tapos may nag-sponsor sa akin ng cake. Oo nga, sa inyo na yan. <laughs> Okay kayo sa camera. Nakauna camera ko.
Surprise. Oh. Kanina pa kasi ako dito. Walang naghinto sa akin kaya naghinto. Kaya ayan. Palitan nga ang gasolina ko, binibiro ko lang kayo. <laughs> Salamat ah. Sir, thank you. Merry Christmas sa inyo. Galing nga kay Latsa Pizza. Mm. Thank you. Ah, ingat kayo. <laughs> Thank you. Bye-bye. <laughs>